A day in my life. Ay, one half day of my life. One half lang kasi hindi nyo naman makikita yung buong araw. Nagising ako ng maaga kasi kakain kami ng almusal. Nagre-ready na sila ng almusal namin. Kakain na kami. So, ang ulam namin, itlog, kamatis, sardinas, ay, bacon. Ate Mads ko pala, si Rap, partner ko.
Kasi mama. Hi. Kain na.
Ano ba meron sa vlog? A day in my life ko lang. Nagluto siya ng pagkain.
Let's go. Ketchup.
Necessarily because my daughter is
Mads, wala ka sa frame.
Yeah. Mayo.
PTO ka lang ngayon, leave ka sa inyo.
Hmm?
DL ka ngayon, leave ka sa office.
Hindi, day off lang.
O day off mo.
Mm.
Kailan pala due mo? Di ba buntis ka?
September something.
September na?
<laughs> Oo. September 23 daw yung full term.
Yung birthday ko din?
Oo.
Ito birthday ko.
Oo, pero baka magpahiwa na ako ng mga 9 or 8 para birthday ni Mama Mary.
Mapaaga.
Mas maganda ka birthday ko siya para isang celebration na lang.
So,
Tinipid yung bata. <laughs> Ano plano mo? Nakabili ka na ng gamit sa newborn?
hindi pa nga eh.
Kasi
Mag-ano.
Busy.
busy ka sa work, no? Kayo ni Ronald.
Mm.
Ang ano bang gamit na kailangan mo sa bus?
Wala pa kahit ano.
Day off. Day off mo ba ngayon?
Oo, day off ko.
Dahil kung may gagawin ka ba?
Wala na.
So, mamili tayo?
Bibilang lang ako ng pera.
Pwede.
Wala, <laughs> ano, walang bibilang ng pera.
Pwede. Saan tayo bumili?
Hindi ko alam eh. Saan ba mura?
Busy.
Kaya ko maglakad?
Kaya mo pa? Baby? Sure ka?
Gamit ko.
Tagal ko na hindi nakapunta dun sa...
Pero mas okay yun kasi nakatipid ka.
Mm nga. Sige, tara. Let's go! <coughs> Sorry.
Ako na mag-drive.
Ah, kaya
Michael. Come on, Michael.
Tama si Kel.
we can.
Diba? Sobrang biglaan.
Ah,
Biglaan magdi-DV, kain lang kami. Pag gusto niyo mapanood kami kumakain.
gamit ko muna.
Huwag na lang. So, ayun na nga mga D-Bells. Ba? Andito na ako sa kotse and hinihintay na lang namin si Buntis kasi nagde-nebule. Naasma si Bakla. Kasi nga, once a week lang, naka once a week ata siya or split off siya ngayong linggo. And ang surprise natin sa kanya is nakapagbigay na ako ng bayad doon sa bibilhan. And then parang kung ano man yung mapili niya, babayaran ko na lang in advance or ibabayaran ko na lang behind the camera, ganon. Parang ganon, pero palalabasin natin na mag-shopping tayo with her. Yun talaga ang goal. Regalo natin doon sa pamangkin ko soon na lalabas ng September 23. So, samahan niyo ako sa baby gamit vlog, bibili sa Divisoria vlog edition. Ha? Ano daw? Anong title? So, let's go!
Ayan na si Bakla, inaasma.
Sobrang init.
Si Daddy.
Bakit ganito sa Pilipinas?
Hi, Da! Let's go! Si Kelkel ang aming driver.
Anong maganda dito sa dalawa? Wait.
Ay, ang linis na. May specific na gamit ka na bang gusto para sa baby mo?
Wala pa.
So talagang ano, doon talaga mamimili.
<laughs> Doon pa lang ako makakakita. Yeah.
Since nagkaanak ka naman, te, ano bang ina-expect mo?
Ah, oo. <laughs>
Ano expect ko sa...
I mean, ina-expect mong gamit na yung tipong
Ano, gusto ko sana syempre kailangan ng crib. Isang crib sa taas kasi ano, sa kwarto. Kasi may isa pang makulit na kapatid. So, isa pang crib sa baba. Para pagka nasa sala lang, gano'n.
ang gastos, magastos magkaanak, no?
Sobra. Sobrang magastos.
Pero bakit ka magusto mo mag-anak?
Masaya. Biruin mo kung walang bata sa bahay, di ba? Sobrang ano. Oo, diba?
Fulfilling, no? Sa bagay, no? So, ito na nga, guys.
Saka para may mag-continue ng ating generation.
Gusto mo pa ba ituloy yung generation na ganyan? Tsare!
Pwede na.
<laughs> So, ayun mga Dibels. First vlog ko with my sister, with my partner, and yung kapatid ko.
Generation na naman kay Tamaya.
Ngayon, samahan nyo kami at pupunta kami sa Divisoria. Let's go! Hanap lang kami ng CR. Umorder muna kami ng kape habang hinihintay namin yung kapatid ko tsaka si Rap. Umorder ako ng kape Castilla. Dalawang white mocha iyan.
Magkano? 380.
Ano sa'yo, te?
Sa akin, ice white mocha.
Ice white mocha ka rin?
Half shot.
Ah, pwede magkape pag buntis?
Oo, half shot lang.
Ah, hindi ko alam.
Kasi wala Pwede, half shot lang per day.
Alam ko bawal. Okay. Andito na kami sa Chinatown. Pupunta na kami sa 999 Mall. 999 Mall Tower 2, second floor. Di namin alam pupuntahan namin. Pero doon kami doon may mga gamit ng mga bata. Nagkape muna kami. Ang ganda. Wala na ulan. Ang ganda na pala dito. Akala ko para kami nasa Hong Kong or Taiwan. May mga street food, street food din doon. Ang galing. Ang ganda na pala dito. Or ganito talaga siya. Noon pa daw pala. Ang dami. Parang mabubudol ka pag nandito ka pala, no? Punta kami sa building 2. Andun kasi yung damit daw ng mga bata. Mads, ready ka na sa mga bibili mo?
Ito, bibili naman.
Sir Marky. Sir Marky?
Yes po.
Good afternoon po.
Hi. Ay, ano po ba ang setup? Pwede siya kahit ano?
Kahit anong bundle po.
Ano yung bundle na kasama nito?
Ito.
Para
Sa 7
kompleto na.
Opo.
Ang dami 'no.
Ikaw pili ka ito.
Ito po, playpen po yung crib niya.
Ang cute naman.
Ito po kahoy na nabubuksan po yung dulo.
Hmm.
Ito pong playpen, naduduyan na po yung ano niya, yung pinaka-crib niya.
Hmm.
Ang galing. So ate, parang ano po, no? So bali, pwede kayong pumili ng set. Tapos andito na lahat ng kailangan.
Opo. Yes po.
Uy, meron silang worth 6,000 pesos na package. Kumpleto na. Tapos may kahoy na crib na siyang kasama.
Yes po. Drop side na din po.
Tapos may 7,800, meron siyang, anong tawag kay nito?
Playpen po siya, bakal po na crib.
Wow. Ganda.
Ang dami oh.
Ang dami, be.
<chuckles>
Sige. Dito, syempre dito tayo sa mas, ano, mas bet mo, kahoy o yung playpen.
Gusto naman isa-isa. Parang gusto ko yung ganito.
Yung playpen.
Si playpen na lang.
Na ano 'to 'di ba na
Na fold na lang.
Opo. Opo,
hold.
Okay lang, isa-isahin natin yung kasama sa package.
napo-fold po siya. Yes po.
Ilang items na siya? 1, 2, 3, 4,
1, 2, 3, 4, 5.
Yung Tiny Tots.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 items na siyang kasama.
Hindi.
So, isa-isahin natin na para
Hindi. Black.
Oo, yeah.
makita ni ate.
Okay.
Anong color po yung prepare nyo?
Ikaw, te, anong ano?
Pang boy na lang.
Pang boy.
Pang boy po.
Pang boy, anong available?
Black, light gray, tsaka
Black. Anong kulay ng sparkle?
Light green na lang.
Light gray ka color nung kurtina ko.
Light gray, no? Mas maganda light gray.
Oo, kasi pag black malamok.
Walang pink. Charing.
<laughs> Para sa akin, pink.
<laughs> Para sa akin.
Light gray na lang natin.
<chuckles>
Light gray daw po.
Light gray daw.
Parang kayo lang nakita ko nagbebenta ng baby items. Tama ba? Or meron?
Opo, bihira lang po kasi yung nandito.
Opo, dito sa 9.
Oo nga. So guys, andito lang sila sa 2G11. Sa medyo dulo lang. Sa bagong building siya. And then, dediretso nyo lang siya. Pagka nakita nyo yung letter G, yun na yun. Ha?
Hindi ba T?
Ano daw?
G ba?
<laughs> G.
Ah, G.
2G.
2G
Sabi-sabi
11.
21.
2T11.
Oo.
2T11, 2G21.
2T11 po. Maruya palitaw na.
Ha? Hindi ko na kaya tandaan.
<laughs>
So, 2G11 tsaka 2T11. Ha?
2G21.
21.
2G 20.
2G. Alam nyo, chat nyo na lang sila sa page. Kayo yung problema kung saan sila hanapin.
<laughs>
Nakita nyo naman sa video kung paano namin pinuntahan.
Meron na
So ate, ito, okay lang kami mag-unbox.
Opo. Okay lang.
Kasama sa
Sa mga.
Panggilid po siya sa
Mahilig lang daw.
7,800 to, no?
Yes po.
7,800. Kasama 7,800, ito na yung pinaka-playpen. Playpen! Or pinaka crib.
Wait. Ah, playpen nga.
Kung bibili natin to ng separate ate, magkano?
Pag separate lang.
Aray ko, naipit ako.
Sa Tiny Tots, 3,000.
Aray, aray. 3,000 to, isa.
Opo.
Yeah. Ay, parang ganyan yung feeling pag napadaming kaya mo sa buffet. Ah. Ayan. Unbox. Wow.
Ang ganda, no?
Wow!
Ganda nito, te.
Solid, no?
Yeah.
Ilan po ang weight capacity niyan? Alam niyo po ba yun? Dahil gano'n ko.
Basta kasya yung bata.
Basta kasi yung goal.
Charing. <laughs>
Ano yung Tiny Tots ba? Tiny Tots na lang para mas maganda.
Ay, ang ganda. So, ina-open mo siyang ganyan.
Ay, ang ganda.
<clears throat>
Parang hindi natin mababalik sa original na <laughs>
Kaya mo naman, kuya, no? Tapos, bubuksan natin siya. Ang cute naman!
Ayun, higaan niya mismo.
Ito yung higaan na.
Yes po, yes.
Sige, sige.
Okay lang.
Pwede niyo siya ipa-assemble kay kuya kung sakali.
Oh.
Ay, ang cute!
Oo eh.
So, pwede siyang self, ano, no? Self-proclamation. Huh?
Oh.
<laughs> Ano yan?
Ay, ang bilis lang to assemble.
Yan na.
Easy to assemble.
Tinulak lang niya.
Ano yan? Ah, pinaka-tent?
Raincoat para pag umulan.
Yung second, ano, second layer.
Second layer para pagkambal ng baby mo dun sa <laughs>
Yes.
Hindi.
double decker pala yan siya.
Ang galing. Ayan na. And then ito ilalagay. Ay, mando.
Ito po muna.
For the mando. Charot, charot, charot. So, madali siyang i-ano pala, no?
Assemble.
Pero pag online, pwede naman sila umorder sa inyo, tapos papalalamove na lang.
Bakit may second layer?
Yes po, pwede.
Ah. So, sa page niya na lang, ilalagay na lang natin dyan sa page niya. Ilagay na lang natin dyan sa Heme. <laughs> Dyan, lalagay ko yung page nila, message nyo lang sa kanila para meron kayong delivery details.
Comment section.
At ano daw? <laughs> Tapos po, pagka nakabit ng bakal, and guys, pagka gusto nyo palang umorder, ilalagay ko yung page nila dyan, kayo na lang mag-message sa kanila para yung mga delivery details nyo, mabigay nyo sa kanila and padala na sa inyo. Madali rin online, pero mas maganda in person makita nyo kasi mga trust issues kayo eh.
Kung makapamili.
And then, ayan. Ito na, tama. Ayan na. Tapos ito, para pag di makatulog yung bata.
Sa ilalim.
Charing. Charing.
Sa ilalim po yan.
<laughs> Sa ilalim to.
Sa rocker na po. Rocker?
Anong rocker?
Lagay mo, be, para makita mo.
Ganito sa tanggalin ko lang.
Sige nga kuya.
Ba't po may butas na ganun? Para?
Sa ulo.
Para sa hawakan lang po siya pag
<laughs> Hello? Peekaboo.
Ah, okay.
itutupi po.
Yes.
Ah, okay. Kala ko peekaboo eh.
Kala ko inodoro.
Parang,
Lagyan na arenola sa
<laughs>
Ah, ayun.
ayan, dito lang po.
Ay, ulit yung butas, no?
Kung gusto mo siyang gawing rocker, Mads, tong ano mismo.
Opo.
Anong rocker? Parang rock and roll?
Oh, ano, duyan-duyan.
Naduduyan po.
Hi, baby. Ah, naduduyan, ganon.
Yes po.
<clears throat> Nilalagay lang din sa ilalim.
Yes.
Ang galing.
Kabisado niya.
O, nilalagay niya lang sa gilid ng bakal. Pero nga.
Yung
Pag ira-rocker nyo po, aangat lang po.
Ah, okay.
Pwede na siya ano.
Tandaan mo nga kayo.
Tingnan kayo, pa rock and roll mo nga yung bata.
Ang galing!
Ay, ang galing.
Higa ka nga, Kel. Tiga na.
Ang galing.
Kung maduduyan.
Kaya ba ng bata dito? Tsari, joke lang.
Akala ko ano, akala ko ay na dito doon sa bilog na buta.
Ang galing. Ang galing.
Joke.
Oh, wag lang siya matutulak siguro.
Sige nga, pa rock and roll nga.
Dapat may ano siya sa ilalim, parang stopper.
Eh di, hindi mo na kailangan magduyan, sis.
Hindi na.
Ay, hindi. Pagka lumaki yung bata.
Pag lumaki, kailangan na ng meron pa naman.
Kabit mo yung beddings ba?
So guys, dun sa 7,800 na package, ang may kasama na doon is yung, ano ito? Is yung, ang tawag doon? Crib.
Yung crib?
Yung crib na may beddings. Tapos, kasama na rin siya ng damit. So, pipili ka kung gusto mo ng puti or yung may kulay na blue.
Oo.
Okay lang buksan po namin.
Kaya ba ako?
Yes po.
Sige, buksan natin.
Gusto mo green? Pink?
Pink, pwede. Ang cute!
Kasya mo baby dito.
Doon tayo sa pink naman.
Oo naman. Ano mas gusto mo ba, te? White?
White. White.
White. O nga, sabagay, para pure. Wala pa ang tiniklop kung ganun lang. Sige, white na lang po kunin namin.
White na lang.
Ano tong SL? Sick leave? Charing.
Sleeveless.
Sleeveless po.
Ah, sleeveless.
Ito ano dito?
Merong may sleeve. Kala ko naka-sick leave yung bata. Kakapanganak pa lang ngayon na magtrabaho. Ayan. So, isa po nito.
Dito yan. Ayan o, sleeveless, pajama.
Isa lang ang pipiliin po.
Hindi, lahat po yan kasama po sa package.
Ha?
Yes.
Akala ko isa lang.
Hindi po. Ito yung sineset ko na po yung package natin.
Ay, oh my God. Akala ko isang set lang na ito, guys. So, ang sulit ng 7,800. Kasama na siyang may sleeve po na ganito. Tama?
May, oo, tapos may long sleeve.
Tapos, may long sleeve.
May parang
Oh.
Long sleeve na daw.
Pag magdo-doxology na yung bata, oh.
t-shirt, sando.
<laughs>
Ang cute! Magtuwa ko muna. Tapos,
Meron pang sleeveless.
Sleeveless, sando, pajama.
sleeveless. Ay.
Yeah, para pag summer, ganyan.
So ate, doon sa 7,800, bukod doon sa pinaka-crib na may beddings, may kasama siyang tatlong set ng damit.
Yeah.
Complete set po, sir.
Complete set.
Oo.
So, isang ganito.
Complete set.
Sleeveless, short sleeve,
Isang... Ito po ay, ito yung short sleeve. Oh, cute. Short sleeve.
Yan.
<clears throat> Tapos, sleeveless.
sleeveless, short sleeve,
Kita naman kayo lang.
Mm.
Sleeveless. Tapos, ito po yung long sleeve.
long sleeve,
Oh, yung cute.
pajama.
Tapos may pajama pa.
May pajama pa, day.
Diyos ko, Lord.
Oo.
Iba talaga nagagawa ng package-package din, no, ate?
Yes, para wala ka nang makakalimutan, wala ka
<clears throat> Hindi ka na mag-iisip.
Isipin.
nang isipin na kulang.
Kasi may tendency na makalimutan.
Correct.
Sige po.
Lalo na pag mga first time mommy.
Oo. Correct.
Oo.
Eto, mittens, booties, bonnet.
May booties pa.
Butis? Ano yung butis, ate?
Pangkamay, booties sa paa.
Sock.
Ah, butis sa paa. Ayan, so meron siyang parang bonnet sa paa tsaka sa kamay.
Set na siya. Sa kamay.
<laughs> Dalawang set na po yun or isa?
Anim din siya, sir.
Ay!
Anim!
Yes.
Ate, lalo.
Not one, not two, but six.
Okay ka lang. <laughs>
With matching big kiss.
<laughs> May tubo ka ba, Day?
Parang namimigay lang si ate dito. <laughs> Guys, ulit na ang dami.
Mm.
So, anim na set na ganito. Yung damit.
Yes. Anim-anim po.
Lahat!
Yes.
Pag Sunday hubad.
Huh? Ate, di mo makaget over.
Mm.
Tumutubo ka pa. O guys, binibenta ko to ng 14,000.
Oo naman.
<laughs>
<laughs> Tubo.
So, wait lang.
With
Pati yung pajamas, anim set. Anim, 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 anim lahat.
yes.
So, meron pa tayo ng isa po. Ito ay
Hindi mo, booties, mittens, bonnet.
anim na set din.
Opo.
Anim na set.
Big kiss.
Ano to, te?
Para sa umbilical cord.
Siya, ano, yun yung pang ano, pang protect ng pusod.
Sa pusod. Pampusod.
Try mo sa'yo sa pusod mo.
May ganon sa bata?
Yes.
Oo. Para hindi mag-fall off.
May ganon?
Ma-protection, yes.
Mm.
Kasi kinakat.
Ganito ba ako ng nanay ko?
Oo naman.
Oo naman. Laki tayo sa ganyan.
Huh? Akala ko bib to.
Mm-hmm.
<laughs>
Hindi siya bib. Or bonnet na pa.
Boy Scout.
Para kang fisherman, ganyan.
Ah,
Sorry. Hindi ko alam. So, ano tawag ulit dito, ate?
Big kiss.
bib.
B?
Ay, big kiss.
Big kiss.
Big Kiss.
Nabib tuloy ako.
Mm.
Big Kiss, anim rin. Eh, kahit isa lang yung pusod ng anak niyo, anim ang ibibigay ni ate. Ganon siya kamahal. Ah.
With matching anim na lampin.
Anim na lampin. Diyos ko, ihian lahat ng anak mo to, day.
Mm-hmm.
Anim lahat. Bakit anim, te?
Lucky.
Yun ang ano talaga ang first time ng panggamit ng baby.
Lucky number.
Ako para isang linggo, ano?
Mm-hmm.
Oh, para
One every one day.
Pero hindi naman siya din isang linggo.
sell.
Baka 2 days lang yan eh.
Ay, sa bagay, no?
Kasi ang baby naman maya-maya.
Pero maganda ngayon marami na, no?
Oo.
So,
Saktuhan lang yung anim-anim na yan.
Yes.
sige ate, thank you so much.
With matching isang pranela.
Meron pa!
Meron pa.
Pambalot ng baby.
Meron pa, Day.
<clears throat>
Protected mo pa yung bata pag ligo.
Babalutin mo pa siya.
Ate, may tubo ka pa naman ito, ate, ha?
Meron pa naman.
Grabe, ang generous ng package nila, Beshi.
Mm-hmm.
Ito yung...
Yan yung sa ano. Hindi kasama pa daw
Pranela receiving blanket.
Oh my God.
insurance. <laughs> Char.
Mm.
May insurance din, ate?
Ah. <laughs>
May insurance.
Baka may pagatas ka na rin dyan, ate, ah. Kompleto.
Wag muna. Gatas muna ni Mami.
Ayan na siya, kompleto. Anim din to.
Ay, hindi. Yan ang isa lang.
Okay.
Isa lang ito.
<clears throat> Anim kung anim yung anak mo. Charing.
<laughs>
Isa lang siya. So, you'll be getting ilang set na damit? 4. Tapos with bonnet.
Mm-hmm.
Tapos lampin. Tapos yung sa ano.
Big kiss.
Almost 36 items ang makukuha mo. 6 times 6.
55 pieces siya.
Oh, 55.
55 lang.
55 pieces lang.
Nabilang na lahat.
55 pieces for 7,800. 55 pieces of garments. Tapos, ang dami. Nakakatuwa naman dito. No? Buti pumunta tayo dito, no?
Mm-hmm. Yes.
Ang saya-saya sa K-Online.
KK.
Sa KK Online.
Dire-diretso lang, sir.
Okay.
Wag kiki.
Wag Kiki. Ba't Kiki nga? Ay, sa bagay. Saan galing ang bata?
Sa Kiki.
Sa Kiki.
Online. Ang damit, ang galing.
Ah, joke lang. Kung ang anak mo ay galing sa Kiki, dito ka bumili ng damit sa KK.
Sa keke.
Oh my God. Kiki is life. Hello.
Oh, meron pa isa, sir.
Pwede man siguro pagdating ng alas 7 kung
Ate, meron pa.
Hindi pa tapos.
pagod ka na, pwede ka matulog.
Okay, pakat yan. Ibang angle lang.
Pag ang baby galing sa keke.
Kiki. Kiki, dito ka bumili ng damit sa KK.
Keke.
Pak. Okay. <laughs> Ate, sorry, sana tayo? Blue.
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 Eh, wala pa naman gender yung bata.
Team blue.
Bakit niya binilabel? Hala, nakipag-away.
<laughs>
Charot lang. <laughs> Game, kahit ano po. Blue.
Maganda rin yung green.
Or, ay, ano, sa liguan white siguro.
Ay, white na lang.
Ay, white, white, white. Ang lakas maka-arinola ng blue, ate. Bakit? <laughs> Natatawa si ate. Mukha daw arinola yung blue, ate.
Mm.
Dito tayo sa white para aesthetic. Batang aesthetic. Ayan. Hala, may ganyan pa.
Yes, dyan siya maihiga. Ang baby, pagpapaliguan.
Ay, <laughs> social naman niya. Ah, pangalan anak mo, Day? Adam Henry.
Si Henry Adam.
Henry Adam.
Mm-mm.
O, di ba? Meron ka pang panet-net dyan.
Si Jack dun sa lamesa lang eh.
Pero if bibili niya ate ng separate, ang magkano ang isang ganito?
Ang separate natin sa bundle set ng bathtub is ano, 1,000.
1,000 pesos.
1,000.
Pero kung ito lang ang bibilhin ko, 350.
Pag ito lang bibili mo, 350. Malis na.
Pag ito po,
Ito, 180.
180, 350, 180,
Plus 180.
350.
350, may pabiskwit ka na kasama.
May box pa.
May pamari sa loob.
Oo, may marito, may biskwit ka na, day. Pero pag binili mo to isang set ay 1,000 pesos.
1,000.
Ano pa mga kapatid, mga kapatid?
With matching towel, yes.
Ha? Di ka pa tapos ate?
May towel din.
May towel.
May towel, syempre.
1,000 lang to lahat, mga beshi.
Yes.
Mga ma'am, sir, 1,000 pesos lang set na makakatipid ka. Dito lang sa Kiki, pag galing ang bata sa iyong Kiki, bumili ka ng gamit panligo sa KK. So ito po, for 1,000 pesos, pasok na po. Sold, okay. Ting, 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 ting.
Pasok mga suki.
Pasok mga so. So ate, ito na. Kunin natin isa din.
Oo.
Kasama to sa 7,000. Guys, ito na lahat to 7,800.
Ay, pang bedding siya, sir.
Yung bedding.
Ito na. 800.
Mm-mm. 800. May 800 ka?
Ay, may pera ka talaga.
May 800 ka?
<laughs> Okay lang yan. Kasi naka-promo sila guys from 7,800, 7,000 na lang yung babayaran nyo.
Yes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
So promo last until, promo until last, promo last until.
Pareho. Pwede na siya.
Ano ba dapat? Basta yung promo mawawala. <laughs> But as of the moment, 7,000
Kaya pumunta na kayo.
Pag lumabas na si baby.
pesos siya.
Correct.
Wait for further announcement sa page nila kasi from 7,800, makuha mo lahat to, 7,000 na lang. Ayun na, 7,000.
Mm. Yan, ate.
Okay na po, na-settled na ni sir.
Ah. <laughs>
Gift niya kay baby.
Yay! Gift ko na kay baby. Ah.
Oh,
Bayad na.
Yes.
Hello, be. Oo, ay, naiiyak si Akla.
Naiyak si ate.
Hey.
the best brother in the world.
Anak pa. Charing, joke lang.
Tatlo
Next
<laughs> Tatlo
pa.
year ulit.
pa.
Next year ulit.
Congrats.
Girl naman.
And hindi pa yan. Kasi meron pang niregalo sa'yo si ate.
Mhm.
Bukod na nabayaran ko na yan.
Mm.
Tandararan.
Diba nga, sabi dun sa set, may kasama ng beddings.
Baby.
So, kasama pa siya dito.
Kasama pa to.
And customize!
Paano mo nalaman, baby?
<laughs> Di ba nag-gender reveal tayo?
Kanina ko tinanong. Oo.
Ayan, tas kinausap ko na sila in advance, pinagawa na. Ayan yung pangalan na Henry Adam.
Oh, si Adam Henry. Oh, so touching. Personalized.
Yes. So guys, if gusto niyo rin magpa-personalize ng unan or ng mga gamit, kayang-kaya ni Ate KK Online Store yan.
Ang ganda. Burda pala siya.
Again, KK. KK? <laughs> KK.
KK.
So ayan na.
Ganda. Thank you so much.
Kompleto ka na. Wala, sana makatulong tayo sa iyong
Yeah.
Yes.
new baby journey.
Yes. Thank you, ate.
Ate, thank you. Ang bilis-bilis.
Thank you.
Alam nyo ba, sinabi ko lang sa kanila ng isang araw, nagawa agad nila to.
Yeah. Correct. Naburda siya agad.
Para pipick upin na lang. Borda siya, no?
Borda.
Burda siya, hindi siya print na ano.
Oh, look, oh.
Safe sa baby.
Yes. Ganun ba yun?
Siyempre, alam mo naman, pag pang-baby, kailangan safety first
Yes.
Oo.
talaga.
Galing. Mga baby expert sila dito.
Yes.
So, ayun na nga.
Ito yung kanyang, meron pa siyang nursing pillow.
Oh, di ba?
Mm.
Para pang magmapa-breastfeed si mami.
Oo, may picture natin. Dito sa tiyan.
Grabe, kompleto.
Ay, sa bewang ko ba ito?
Yan, hindi pa siya mapipil. Nandiyan pa siya.
<laughs>
Saka ang kanyang beddings is baby net.
Ayan. Ilalagay pa po yun dito, no?
Oh, ay, sorry.
Ayan. Ito talaga yung pinaka-surprise na na-customize na. Kasama na to sa package na...
Mhm.
Yan ang kanyang...
Ang cute!
Kasama talaga to sa 7,000 package.
Yes, kasama talaga siya.
Yes, kasama na siya. Di ba ang cute?
Ang galing.
Ito po, ito po.
Nasaan na si Henry? Ayan.
Ayan.
Kung sa mall to, sobrang mahal nito.
Oo.
Yes, yun ang maganda. Kung sa mall ka bibili, baka 10,000 or 20 mil na, no?
Baka ito 3,000 ito pa lang. Ito.
Yan.
Ito, kompletong set na.
Yan ang beddings niya.
Ang ganda. Ito na!
Yes.
Complete set. 7,800, but as of the moment, 7,000 na lang.
Thank you.
And ayun na nga mga D-Bells, ito na ang complete set na 7,800. Napakadami. And kung sa mall kayo bibili, I'm sure medyo mahal. So medyo challenging lang pagpunta dito. Pero you can place an order online dito sa KK Online para sa inyong lahat ng newborn babies na needs. So bukod doon, may iba't iba silang products from carriers, duyan, stroller, walker, Crib na kahoy.
Stroller. Walker.
Anak mo na lang, gagawa ka na lang ulit. Andito na. So mga Divels, lahat ng kailangan nyo pang newborn, lahat ng baby toddler, kumpleto dito sa KK Online Store. Pwede kayo pumunta dito in person para mas makita nyo yung items online. Ay, pwede kayo pumunta dito para makita nyo yung items personally or pwede namang online kasi trusted. This is Markybap approved at quality yung mga gamit. So, <laughs> sana nakatulong to sa next shopping experience nyo and sana parating masarap ang ulam niya kahit di tayo mayaman! Bye!